Etong gaga na si Harry Roque ay tila nadulas na naman. Para mo na ring sinabi na power hungry nga si Sara Duterte. Kaya lang, ayaw niyang siya ay makita ng taong bayan na ganon. Ayaw niya na lumabas na siya ay power hungry. Pero yun ang totoo. <laughs> Una na pong sinabi na itong si Sara Duterte na hindi niya pakawala si, sino ba yun? Si Kiko Barzaga. Ikwento niyo daw po yan sa pagong. <laughs> Hindi pakawala. Eto, parang ang gustong sabihin na itong si Harry Roque, una, pakawala ni Sara Duterte si Kiko Barzaga, at yun nga, pag-amin na rin na power hungry nga etong si Inday Lustay. Kaya lang, ayaw niyang makita, ayaw niyang lumabas, kaya hinayaan na lang daw etong si Kiko Barzaga na magsabing Marcos resign. <laughs> Yun na rin yun. Yun ang ibig sabihin nun. Ito yun, no? Ayaw ni VP Sara na lumabas na siya ay power hungry, kaya hinayaan or hayaan natin daw na si Kiko Barzaga ang magsabi na Marcos resign na ayaw sabihin ni Inday Sara dahil sa delikadesa. <laughs> Tanga, ayaw daw sabihin. Pero ikaw ang nag-uudyok sa mga nasa paligid ninyo, Sara Duterte, at syempre kasama si Harry Roque, na manawagan magkaroon ng ganitong campaign ng pagre-resign ni PBBM. Huling-huli sa bibig etong si Harry Roque. At pinahamak mo na naman si Inday Lustay dito sa statement mo na ito. O ayan, power hungry, kaya ang ginamit ay si Kiko Barzaga, hinayaan si Kiko Barzaga na magsisigaw ng Marcos resign. Yun lang.